Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. So may tanong dito, sabi na, "Assalamu alaikum, Ustad. Ano po ang dalil ng wedding ring sa Islam? Shukran, Ustad." Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wala pong wedding ring sa Islam. At walang dalil na mayroon tayong tinatawag na wedding ring sa Islam. Yan po ay gawaing bid'ah at gawaing panggagaya po sa gawain ng mga non-Muslim. So wala po tayong tinatawag na wedding ring. Pero pwedeng magbigay ng singsing ang lalaki sa asawa niya, o magiging asawa niya bilang dowry. At sa lalaki naman, pinahintulutan tayong magsuot ng singsing na gawa sa silver. Pero yung gawa sa ginto, bawal po sa atin, haram yun. Okay? Kung bibigyan ka ng magiging asawa mo ng singsing bilang regalo, walang problema, pero silver. Pero yung gagamitin yung singsing bilang mga paniniwala na kayso mahal ka niya hangga't suot mo yung singsing, yan po ay bid'ah po yan. Pangalawa, pwedeng mapunta po sa shirk o pagtatambal. Kaya naman, ang wedding ring ay wala pong wedding ring sa Islam at wala po tayong paniniwala na mga may kahulugan ang pagsusuot ng wedding ring. Yan po ay gawain na na-adapt po na gawain ng mga non-Muslim na ipinagbawal po sa atin na gayahin sila sa gawain na yan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.